Hello mga ka-59, welcome back to my channel. Busy tayo mga ka-59 kaya ngayon lang tayo nakapag-upload. Shout out dyan sa inyo, sa Macau at saka sa Pinas. Mega shout out dyan sa inyo. Merry Christmas! Kaka-out ko lang mga ka-59. Dito ako nag-duty sa Macau Golden Dragon Casino. Ipapakita ko sa inyo yung videos. Oh, hindi. Sorry. Yung views dito mga ka-59. Super ganda. Kaya let's see. Ipakita ko sa inyo. Po ako naka-duty mga ka-59. Diyan na po. Yun, doon. Doon papasok yun oh. Ang small casino po yan. Grand Casino Dragon. Yung casino po dyan. Medyo malamig na ngayon, ngayong panahon kasi winter na dito sa Macau. Kaya dito mga ka-59, ito mga building dito napakaganda. Meron ba to sa Pinas? Parang wala ata mga ka-59. Diba? Sobrang haba dito. Ano lang to? Tirahan ng mga tao mga ka-59. Tingnan nyo, super nice. Tingnan nyo kung anong floor yan, no? Yes, sir. Tirahan lang yan ng mga tao. Pag sa atin mga ka-59, ay hindi na to basta-basta. Mga ano na yan, office na yan. Or kung hindi naman office, mga mall na yan mga ka-59. Hindi basta-basta pag dito. Tirahan lang yan ng mga tao kasi ang, oh, super ganda. Diba? Kaya mga ka-59, sa Pinas naman kayo, yung nandun naman sa Pinas, yung maitulong, ma-share ko lang sa inyo paano mag-apply kung papuntang Macau, kung galing ka sa Pinas, yung agency. Nag-iisang icon lang, Icon Agency. Hanapin nyo yan sa Pinas. Kung hindi nyo naman alam, i-research nyo sa Google Map. Sa alam ko, sa Makati yan mga ka-59. Kaya nga shoutout dyan sa inyo and God bless. Happy Merry Christmas and advance Happy New Year. Bye-bye!